Marami pa rin nalulungkot na KathNiel dahil sa nasirang relasyon na more than a decade relationship ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ito ang huling pag-blow nila ng kanilang anniversary cake. eleven years together, pero bigla na lang naglaho ang pag-ibig na matagal din naman nilang inalagaan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit nangyari ang ganun na akala ng lahat ay magiging forever ang KathNiel? Kaya lang ay dumating na rin sa puntong wala na talagang pag-asang magkabalikan hanggang sa dumating ang isang Alden Richards na tinagurian naman silang Kat din ng mga fans. Si Alden na ba ang kapalit sa puso ni Kathryn Bernardo? Merong video na kumakalat na sinabihan nga ni Kathryn si Alden na love. Ating alamin ang buong detalye at kung totoo nga ba ang video yon. Marami talagang fans ang nagmahal kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Maraming fans din ang umasa na sa bandang huli sila ang magkakatuluyan forever. Umabot din sa eleven years ang kanilang relationship. Bakit kaya nagkaganon? Ang matamis na pagmamahalan ay nauwi sa tuluyang paghihiwalayan. Bakit kaya? Sino ang may kasalanan? Ating alamin ang buong detalye. Akala ng karamihan ay talagang hahantong na sa kasalan ang KathNiel. Until unti-unti na ngang naglaho, nagkaroon ng spekulasyon at hindi pagkakaunawaan ang kanilang relasyon na umabot na nga sa tuluyang paghiwalay. Maraming chismis na minsan daw ay naging unfaithful itong si Daniel kay Kathryn. Sa early years ng relationship ni Daniel at Kathryn ay may nachismis at napabalitang unfaithful nga daw tong si Daniel dahil tinext niya mismo si Jasmine Curtis at nagbibigay siya ng interes dito sa dalaga. Ito nga daw ang dahilan ng hindi pagkakaunawaan ni Sam Concepcion na boyfriend ni Jasmine that time, kaya natuloy sa paghihiwalayan. Ang sabi ng mga malalapit kay Kathryn at Daniel ay humingi ng tawad si Daniel kay Kathryn at pinatawad naman ni Kathryn si Daniel at natuloy pa rin ang kanilang pagmamahalan.
Naging okay naman ang relationship ni D J at Kathryn Bernardo after the incident at controversy. At patuloy pa rin ang dagsa ng mga fans. Marami pa rin mga endorsements, mga blockbuster movies, at iba pa. Until dumating sa buhay nila ang isang blight o sa pangalang Andrea Brillantes na nachismis nga kay Daniel Padilla na kesyo nagkaroon daw ito ng intimate moments sa dalaga. Dahil nga sinasabi nga nilang third party sa paghiwalay ni Daniel at Kathryn ay walang iba kundi si Andrea, ay nag-shipping ang mga fans at napansin nga nila na may mga post dati si Andrea at ganun din si Daniel na pareho ang kuha, ito ay sa Spain. Nag-post din si Sofia Andres ng cryptic post about Spain kung saan ay in-unfollow na nga niya si Andrea Brillantes. Matatandaan na malapit na magkaibigan si Kathryn at si Sofia at makikita nga sa Spain may isang heart na Brillantes ang design. Kaya naman ang hula ng lahat ay patungkol ito kay Andrea Brillantes na nasa Spain. Lalong matunog ang spekulasyon na nga si Andrea nga ang third party dahil in-unfollow na nga rin ito ni Kathryn Bernardo. After that, ay doon na inamin ni Kathryn na wala na sila ni Daniel Padilla. Ano nga ba ang dahilan kung bakit tuluyan ng tinuldukan ni Kathryn ang eleven years relationship niya with Daniel Padilla? Matatandaan na napakabait at napaka-forgiving nitong Kathryn. Kaya lang siguro ay may mga bagay-bagay na hindi niya nakaya dahil paulit-ulit na infidelity tulad kay Jasmine Curtis at dumating pa si Andrea Brillantes. At hindi lamang yun, may attitude din daw talaga si Daniel. Look at the video, kayo na ang bahalang humusga kung anong klaseng pagkatao ang meron si Daniel Padilla. Maraming nagsasabi na controlling boyfriend daw itong si Daniel dahil pinapakialaman niya pati pananamit ni Kathryn. At minsan ay mga proyekto din. Kaya minsan ay wala nang say itong si Kathryn kundi sumunod na lamang sa boyfriend. Until nahimas-himasa na siguro ito si Kathryn at nauntog na nga daw ang ulo ayon sa mga netizens. Kaya tuluyan niya nang tinultukan ang eleven years relationship with Daniel Padilla. Maayos naman ang paghiwalay ni Kathryn at Daniel Padilla kung saan ay nagpapasalamat sila sa eleven years na relationship nila sa isa't isa. At noong dumating sa puntong hiwalay na nga sila, ay nagagawa na nga ni Kathryn ang kanyang nais gawin sa kanyang buhay tulad na lang ng pananamit na gusto niya at mga endorsement na nais niya na hindi niya nagagawa before.
Although syempre, sino namang babae ang hindi masasaktan na talaga namang eleven years mong pinaglaban ang relationship pero hanggang doon na lamang. Although sabi ng iba ay nasaktan din naman daw si Daniel Padilla sa paghiwalay nila ni Kathryn dahil hindi na nga napatawad ni Kathryn si Daniel. Tinanong nga dati si Kathryn kung mapapatawad niya o mabibigyan ng second chance ang isang relasyon. Ang sabi nga ni Kathryn, depende kung deserve naman daw ng tao yun. Pero sabi niya, kung binigyan mo na nga ng second chance pero hindi naman niya inalagaan, ay hindi na worth it pa para ipaglaban. After the breakup ay pumasok naman ang pangalang Alden Richards, kung saan ay marami na rin silang fans dahil napaka-blockbuster ng kanilang unang movie na Hello Love Goodbye. Kaya naman tinawag silang KathDen ng mga fans. Ang sabi ng iba ay perfect boyfriend itong si Alden Richards kasi bukod sa mabait, mapagmahal, ay napaka-gentleman nito. At ang maganda pa ay pareho silang family-oriented ni Kathryn, kung saan ay breadwinner din sila pareho. At sabi pa rin ng mga netizens ay na kay Alden na ang lahat kasi nga daw bukod sa gwapo, mabait, napaka down to earth at marunong pa sa buhay dahil marami na itong negosyo at tiyak na mabubuhay ang babaeng mamahalin niya dahil dalawa na nga ang kanyang McDonald's franchise.
Dahil sa Hello Love Goodbye ay naging close si Alden at Kathryn at lalong naging close ang dalawa nung tuluyan na nilang ginawa ang Hello Love Again na ngayon ay blockbuster na of all time dahil ang Hello Love Again ay number one film na sa Philippine showbiz in history. Kaya binansagan na ngayon si Kathryn at Alden na blockbuster queen and king of Philippine movies. Sa isang interview ay inamin ni Alden na ang relationship niya with Kathryn is very deep. Pero sabi nga niya, what you see is what you get. At wala siya talagang inamin tungkol sa kanilang dalawa. Inamin naman ni Alden na nakakapunta siya sa bahay ng mga Bernardo at very welcoming naman daw ang pamilya sa kanya. At napapansin din ng mga netizens na nandun lagi si Alden sa mga occasions ng Bernardo.
Ang observations nga ng mga netizens, siguro may M U na ang dalawa dahil makikita dito na kalong-kalong ni Alden ang pamangkin ni Kathryn Bernardo at very close si Alden sa mami ni Kathryn na si Mami Min. Lalong matindi ang spekulasyon na baka may relationship na nga itong si Kathryn at si Alden nung tinanong ni Boy Abunda kung ready to fall in love na nga ba si Kathryn, ang sabi niya ay ready na siya. Tuluyan na nga bang hello love goodbye na kay Daniel Padilla at hello love again na kay Alden Richards? At nung tinanong din si Mami Min kung ano ang nakikita niya kay Alden, kung sa tingin niya nga ba ay magiging perfect boyfriend ito kay Kathryn. Ang sabi naman ni Mami Min ay mabait na bata si Alden. Kaya sabi niya ay bahala na si Kathryn kung saan siya magiging maligaya ay suportado niya ito. At sa tanong pa rin ng karamihan, kung hello love goodbye na nga kay Daniel, ay malamang baka nga dahil may videong kumakalat na love ang sabi ni Kathryn kay Alden Richards.
Four, five, harap po.
Ano sa tingin niyo? Love din nga ba ang narinig niyo? Comment down your thoughts. Kung talaga nga bang love ang narinig natin at ang tawagan nila ni Alden ay for sure maraming KathDen ang magiging masaya for Kathryn and Alden. Especially siguro ang kanyang mom. Pero sabi nga ni Daniel, kung saan magiging masaya si Kathryn ay magiging masaya na rin siya. Although nakakalungkot din sa KathNiel fans na umaasa pa rin na sana si Daniel at si Kathryn pa rin sa bandang huli. Pero for sure ay nakamove on na pareho ang dalawa. Ang maganda lamang sa paghiwalay ng dalawa ay walang masamang tinapay sa isa't isa, bagkus pasasalamat sa eleven years nilang relationship together. Siyempre, i-wish pa rin natin ang the best for Daniel Padilla na nagmo-move on din at nasaktan din sa tuluyan nilang paghiwalay ni Kathryn Bernardo. At kung sakaling may relasyon na nga si Kathryn at Alden Richards ay maging masaya na lang tayo para sa kanila. At kung sakali man nahahantong sa kasalan ang kanilang relasyon ay masasabi nating may forever sa KathDen. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!